Kamusta mga kabady? Muli magandang araw sa inyong lahat. At ito, nakakita naman tayo ng napakagandang sidecar at gawa ni Harold. Ano? At ayon sa may-ari, ito ay nagkakahalaga ng thirty thousand plus. At ayan, napakaganda rin ang kanyang mags mga kabady. At yung kanyang mga tubo sa kanyang baba ay stainless, ano, sa yung kanyang flooring ay stainless corrugated. At syempre meron siyang kasamang driver shed, hindi lang ganun kalaki mga kabady. At uh, dito yung maliliit lang yung driver shed para hindi mabigat. At dumako naman tayo dito sa bandang likod. Ayan, yung kanyang bumper ay meron dalawang tambutso mga kabady. Ayan. Ayan, corrugated stainless ang kanyang flooring. At syempre itong kanyang upuan ay Mustang design. Ayan, may logo siya ng kabayo. At dito naman tayo sa harap, ay meron siyang apat na ilaw o projector lights at merong isa doon sa gilid. Ayan mga kabady. At syempre may logo ng kabayo at may isang tow hook.